Pagising ko nga ngayong umaga, una kong ginawa, kinalikot ko yung cellphone ko kasi full storage na siya. Halos hindi na nga ako makapag-video at makapag-picture nga nung isang araw kasi talagang umabot na ng three thousand yung video ko at saka yung pictures. Kaya ang ginawa ko nga, nag-edit na nga muna ako ng mga short videos kasi gusto ko ma-file na nga lahat ng mga videos or pictures at ma-upload na nga sa mga social media.
Kaya
Bago ko nga siya alisin nga dito sa cellphone.
ko
Yun nga, marami pa rin nga akong natira kaya ngayong umaga nga inisa-isa ko na talaga siya para nga mabura na.
ko
Alam nyo ba, sa pangangalikot nga lang nga ng cellphone ko, talagang inaabot ako ng tatlong oras. Para nga lang nga malinis ko nga yung phone ko. Sa sobrang busy din kasi hindi ko na rin talaga mabura yung mga pictures or video na hindi na nga kailangan.
ko
Kaya umabot na rin siya nga ng three thousand.
kaya
Although wala naman ako masyadong application, talagang ang pinaka nakakapagpa full storage nga lang nga ng phone. Yung mga video at pictures na ginagawa ko nga araw-araw sa Resto.
ko
Then uuwi na naman ako ng probinsya, sigurado madadagdagan na naman yung mga pictures na ayaw kong burahin.
to pagka-open
Ko nga ng resto, yung isa naming customer dati na nagpapadeliver nung nasa bahay pa lang nga kami. Matagal na nga daw nga niyang hinahanap nga tong pwesto nga namin. At hindi nga daw nga niya makita yung hagdanan kasi nga gusto nga niyang pumunta dito. Napapadaan kasi siya dun sa kabilang kalsada at sinisilip nga niya yung papunta nga dito sa taas. Maliit lang din kasi yung hagdanan nga dito kaya talagang hindi rin siya makita. So yun yung nakita nga niya, susunod nga daw nga at dadalhin niya rito yung mga anak niya. Then si Kate naman yung nag-aayos nga ng buhok ko. Dumaan din nga siya dito para bumili ng burger. Yung signage na binigay nga sa akin ng handmaiden. Nung nasa Japan pa nga ako, nalaglag nga siya at natanggalan nga ng isang letter.
din
Kaya pinabili ko nga si Gerald ng glue stick para nga maidikit nga namin to.
ng
Nung ibabalot ko nga to dati para nga ilagay sa balikbayan box. Ingat na ingat talaga ako kasi baka nga mabawasan ng isang letter. Yun nga, madali lang naman din pala siyang ikabit. Hindi ko nga lang nga siya masyadong pinapailaw nga dito kasi yung background nga niya kulay yellow din.
bit
Mostly nga yung mga customer nga namin ngayon, puro pick up at delivery. Kaya dito lang yan sa bayanan mga nakatira.
kaya
Nung isang araw nga, meron ngang nagpa-deliver ng whole chicken na taga-Taguig.
nung
Yung delivery fee nga niya, umabot nga siya ng one hundred thirty-five pesos.
yung
Kaya na-appreciate ko talaga yun. Shout out nga sa'yo, Abigail Dimpiangco.
shout ko
Nagchat nga si Rosalie sa page nga namin na bibili nga raw siya ng beef biryani.
pini
Pinuntahan na nga lang nga niya dito para nga i-pick up. Nakilala ko na nga lang nga siya dahil nga lagi siyang bumibili nga dito. Yung may-ari nga ng inuupahan nga namin, nakipagkwentuhan nga lang nga din sa amin saglit.
to
Hiningaan nga nila ako ng I D para nga maging witness sa kontrata na gagawin nga nila.
then
Kasi hindi pa pala siya nakakapirma ng kontrata dito nga sa kabilang shop na ginagawa nga nilang massage pa.
la
Then nabanggit ko na rin nga kay Errol, yung may-ari nga nitong inuupahan nga namin, na uuwi nga ako ng Bicol. So yun, habang nasa Bicol nga ako, close nga muna to ng one week.
Bicol
Kasi magkakaroon na rin nga ako ng business partner nga dito at ire-renovate nga habang wala nga ako.
ko
Soon nga, magkakaroon na rin nga ng milk tea dito sa resto namin. Sakto din talaga na uuwi nga ako ng Bicol para nga yung business partner ko nga dito, ma magawa nga nila or ma-renovate nga nila yung mga gusto nga nilang ayusin.
men pin.
Possible din nga na palalagyan nga namin ng aircon to. So yun, pinag-uusapan pa nga lang nga namin yun. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!